Morning mga kalingap. Yan, dumating na po kami ay uh, mga mag three o'clock na ng uh, umaga po. Yan, kababa lang po ng mga sasakyan dito sa Pio Duran. Wala pa, eh, nandito pa po, pa, nagtambay pa kami kasi hindi pa nakababa sila Kuya, ah, sila Kuya Bal, hindi pa nakababa. So naghintay muna kami dito. Hindi pa bumaba, <laughs> bumaba sila. <laughs> Na yung mga aso, oh, grabe. Bilis na aso yun ah, yun wala. Grabe, dalawa lang ang paa niya. Oh, grabe oh. Dalawa lang paa niya, tiyatakbo niya, oh. Mm, dalawa lang paa niya, tiyatakbo niya guys, oh. Wala pa sila, hindi pa sila lumabas guys. Ayan, nandun na sila Kuya Bal. Lumabas na. Hindi ko alam guys kung papunta kami ng Donsol. Yan, doon na sila guys, oh. Madami na sa sa labas. Ayan, oh. Ayan. Ang kasamahan natin guys. Ako, aga, a, ako ay aktibo <laughs> bumaba eh. <laughs> Ayan sila. Hintay ko siga. Yan, kinaway ko siga. Kasi nandito yung pick up eh. Yan, mga pasahero, kasakay sa sasakyan. Yan. Ah.
And, alas,
Sana magkape muna tayo dito.
alas, alas tres na.
Alas tres na?
Mabagal din pala. Kala ko mabilis. Sabi, mabilis.
Alin, yun naman natin siya kaya natin.
Oo.
Ano mabagal, ano mabilis?
Pareho lang man.
Hindi, sa- sabi, sabi, mas mabilis daw.
Ah, bibilisan pa daw. <laughs> Wala na magbabago yun.
Hindi, mas tumagal pa nga eh. Pitong oras tayo ngayon eh.
Okay na muna. Magsay kagabi, ano oras? Otso na ata. eight, nine, eleven, twelve.
Ganun man din yung pagpunta natin dyan. two thirty, nag, mga two thirty tayo dumating tapos nagbabaan na.
Hindi, ganun pa din.
Di okay din naman yung ganun, ano, kasi nakapagpahinga.
Ibig sabihin, may karga pa rin uno. Oh, ano mga hayop? Oh, mga kabayo. Ibig sabihin, nagdamag sila dyan.
Wawa nga, walang kain yan.
Oo, walang kay baka, kabayo.
Alam mo yan, alam mo yan, alam mo yan sa kanila, ano sila, ita- itatapa.
Grabe.
Hindi, yung mga tinatama, yung mga ano, yung baldado yun.
Kabayo man yun.